May maitim na ulap. So, tatanggalin ko. Ang tagal, ang tagal kong mapindot yung video and naubos agad, oh. Tumakas agad siya. <laughs> Ayan, oh, nawala agad. Oh, lumiwanag agad. Oh, tingnan nyo. Nakikita nyo? Oh, lumiwanag agad nung lumabas ako. Kanina maitim na maitim yan, oh. Nakikita nyo? Ayan, oh. Tingnan mo. Ito siya kanina eh. Ganito siya kaitim kanina. Pero nung lumabas ako, habang pinipindot ko yung, ayan, oh, lumiwanag agad, oh. Habang pinipindot ko yung video, ang bilis niya, umalis agad, oh. Gusto niyang bumuhos kanina eh. Oh. Nagliwaliwanag na agad. Ang bilis. Isip ka, niloloko mo kung ulan ka, ha? Ha? Ipapakita ko pa lang sa video yung makapal na ulap, biglang tumakbo agad ng mabilis. Ayan, oh. Oh, nagkaroon agad ng liwa-liwanag, oh. Naghiwa-hiwalay agad, oh. Ayan, oh. Ah, tingnan mo to, hiwa-hiwalay agad. Kanina ganito siya lahat, oh, buong buo. Oh, nagdudurog agad, tingnan mo. Durog-durog na agad siya. And ang bilis niyang tumakbo. <laughs> Basta tiningnan, <laughs> bungi ako. Basta tiningnan ko siya, nagmamadali agad siyang umalis. Ayan, oh. Oh. Hindi ko pa naiitaas yung kamay ko. Nagmamadali na siyang umalis. Ha? Pinipindot ko pa lang yung video. Ayan, oh. Oh. Ang liwanag, oh. Kanina sobrang dilim. So, anong problema na itong ulan na to sa akin? Bumalik kayo, magharap tayo. Charot. <laughs> Ayan, oh. Oh, nadudurog na agad siya. Kanina, isa siyang buong maitim. Ngayon, kitang-kita mo na naghiwa-hiwalay na siya. Oh. Punta na siya doon, oh. Nawala, oh. Ang bilis. And the point is, gusto ko lang siyang makuhanan para naman may ebidensya ako na hindi ako baliw. Kasi mayroong nagsasabi sa akin pag nasa labas ako, naglalakad ako, and umuulan, tinataas ko yung kamay ko, eh, tinatawag nila akong baliw. Hindi nila alam na natatanggal ko talaga. And so, gusto ko lang ng pruweba. Pruweba. Para hindi naman ako, yung kahit tawagin nila akong baliw na, kaya ganun yun, ano kaya nangyayari doon, tumataas ang kamay, tapos nanginginig-nginig. Ano kayang ibig sabihin? Ganun, ganun. So, ang tawag nila sa akin is baliw daw. So, ngayon, kailangan kong mabidyohan kahit papaano. Mapagbintangan man nila akong baliw. <laughs> Meron akong patunay na it's not craziness or parang hindi ito kabaliwan. Ayan. Ayan siya, oh. Oh, nakikita niyo? Yung ulap naghihiwa-hiwalay. Yung maiitim na ulap na nagbabadya siya ng malakas na ulan is nawawala, oh. Did you get that point?